What's up guys? Welcome back to my channel. Update po tayo sa aking cockatiel. Yung aking cockatiel ay yung nag-iisa niyang anak ay nabuo na yung balahibo. Ayan, matured na. Pakakainin natin sila. Ang pagkain nila, hindi solong African mix. Yan. Hinahaluan ko ng Integra. Integra 3. Kasi nung African mix lang, bansot yung anak hanggang sa mamatay. Kaya hinahaluan ko ng Integra 3. Nung mahaluan ko ng Integra 3, gumanda. Lumaki yung sisiw. Bago lang po akong nag-alaga ng cockatiel kaya hindi ko po alam kung paano palakihin yung sisiw. Dalawang beses nang nagsisiw itong aking mga cockatiel, pero laging namamatay yung sisiw. Ngayon, nung nanghaluan ko na ng feeds ng African mix, ay nakabuo ako. Yun nga, isa. Isa. At saka, pagkabagong sisiw, ay talagang nilagyan ko siya ng vitamins. Ayan. Sisilipin na rin natin sa next box kung may itlog na. Kasi pumapasok na yung hen sa next box. Titingnan natin. Sisilipin natin na wala sa loob. Wala sa loob yung hen. Ah, may isa na. Ah, yan. Sige. Kain na kayo. Ito namang kilyawang ko, halos magdadalawang buwan na sa akin, mailap pa rin. Kumakain na rin siya ng Integra.
Yan po ang kilyawan ko. Kumakain na siya ng Integra, pero napakailap pa rin. Ang gusto ko lang dito sa kilyawan, kaya ako nag-alaga ng kilyawan, yung huni niya. Napakagandang humuni. Para kang nasa gitna ng kagubatan kapag humuni na siya. Tuwing umaga lang namang nahuni. At pagka nilapitan ko na siya, ayun na. Pag walang pagkain, sige, talon ng talon. Gustong makawala. Pagdating ng araw, pakakawalan din kita. Huwag ka mag-alala. Kasi hindi ka naman dadami. Kasi nag-iisa ka lang. Hindi ko nga alam kung babae o lalaki ito. Nagustuhan ko lang ang kanyang kulay. Napakagandang tingnan, malamig sa mata, at yung kanyang huni. So guys, kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.